All my time I'm waiting you to
Ayan, pagkatapos natin mag-ikot-ikot dito sa Manila, pasok naman tayo dito sa Mang Inasal para makapananghalian. Nasaan ba yung kadate kong magandang babae? Hanapin ko lang muna mga katropa. Nasaan ka na? Ayun, ayun, nasa dulo. Ayun yung kadate ko. Isang magandang dilag. Ay. Order na ba tayo? Mukhang naka-order na. May number na kami. Oh. Ayan, oh. Hugas-hugas tayo ng kamay para kamayan na to pag dumating yung order. Yan. Hugas muna ng kamay. Kunin ko na yung order. Ayan, ito na. Gutom na gutom talaga ako eh. Oh. Ayan. Yan ang upakan namin. Mang Inasal. Ayan, may dessert ng ice cream. May pansit palabok. Ayan o. Kain tayo mga katropa. Gutom na talaga ako eh. Pati yung kadate ko magandang dilag eh. Yan, dessert natin yan mamaya. Kain na tayo. Umpisa na natin to ba? Opa. <laughs> Ayan, napaka na yung dessert. Hindi nyo na nakita kung paano namin kinain eh. Oh. Mahihiya ang aso rito eh. <laughs> Hindi halatang gutom ah. Ah. Ang bilis eh. Ayan. Sa sobrang gutom, hindi ko na na-video yung pagkain namin eh. O, ayan. Meron dinaanan ng sampung kabayo. <laughs> Ayan. Paypahinga lang ng konti ah. Ayan, medyo inayos ko na rin yung ano. Para hindi ba nakakahiya doon sa magliligpit. Para isang bitbita na lang yan pag kinuha niya. Yan yung dapat. Makakatulong tayo sa simpleng paraan lang. Mga katropa, medyo lalakad-lakad na muna. Nakakahiya naman kami standby dito sa Mang Inasal. Ayan. So, tutuloy na namin yung aming ginagawang pagliliwaliw dito. Ayan. Kami kumakain. O guys, sige. Dito na lang. Lalabas na kami. Thank you.